Nanawagan ng grupong pangisda sa pamahalaan na pag-aralan at aksyonan ang militarisasyon ng, sa West Philippine Sea ng iba't ibang dayuhan kasama na ang China, Vietnam, Amerika at iba pa. Panawagan ng grupo, mas makabubuting umiwas sa gera at ipatigil ang reclamation activities sa Manila Bay. Sa halip, gumawa na lamang ng mga hakbang upang magkaroon ng mas marami pang trabaho at mapababa ang presyo ng mga bilihin. Naniniwala si Pangisda Chairman Pablo Rosales na ang pagdami ng Chinese vessel ay dulot na din ng pagpasok ng Amerika at foreign military activities sa rehiyon na nagreresulta ng limitasyon sa fishing activities ng mga mangingisdang Pinoy. Kung maalala, kasabay ng National Fisherfolk Day noong nakaraang linggo, siniguro ni House Speaker Martin Romualdez na patuloy na poprotektahan ng gobyerno ang mga mangingisda sa gitna ng unilateral fishing ban na idineklara ng China sa West Philippine Sea. Sa ngayon, patuloy na nagpapatrol ang Philippine Navy at Air Force sa ating karagatan bilang tugon sa naturang fishing ban.